Mahina po ba ang mobile data internet connection nyo? So kung oo at interesado ka kung paano palakasin yan, sundan nyo lamang po ang video na to. So isa po sa mga dahilan kung bakit mahina ang ating mga mobile data internet connection ay dahil po malayo ang ating location sa mga cell site. So sundan nyo lamang po ang video na to at ituturo ko sa inyo kung paano palakasin po yan dahil po ito ay effective sa akin. So dito po sa ating settings ay search lang po natin itong mobile network. And then tap dual SIM and mobile network. At dito po ay piliin lamang natin yung SIM card na kung saan ginagamit natin yung data. Tap network mode. At dito po, imbis na nakalagay sa four G, preferred three G, two G, ay ilagay po natin sa three G, preferred two G. At once na ilagay na po natin dyan ay automatic po, lalakas na po yung mobile data internet connection. So that's it guys. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko na ito. And kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po.